Hello mga ka-idol, so nandito naman tayo sa ating tutorial. So ang topic natin ngayon mga ka-idol is yung warning sign natin, no? So ito po yung uh, part three ng topic natin, no? So yung una is uh, ito, part one, part two, at saka part three. So uh, nakasabaybay sa ating mga video mga ka-idol is ito po yung part three natin, no? Yan na sign ng mga ka-idol is marami din uh, nakakaalam. Yung hindi pa nakakaalam ganito na mga sign, so tapusin mo yung buong video na to para malaman mo kung anong sign to, no? So yan na sign mga ka-idol is yung check engine. So ang tawag ng sign na yan is check engine, no? So bakit ba na may ganyan mga ka-idol, no? Yung tanong mga ka-idol is bakit ba meron ganyan? Bakit ba hindi ba, bakit ba is wala na lang? O bakit ba uma-alarm yan? Mga ka-idol is F I tayo, no? Sa lahat ng F I mga ka-idol, mababao ba dyan, Bajaj, T V S, Piaggio, at saka sa Rusi na Karosa, lalo na sa mga single motor natin, no? So nilagyan nila niyan mga ka-idol is yung ano, mga F I. So lahat ng mga F I mga ka-idol is ganito. Kasi yung F I natin mga ka-idol is hindi po uh, karburador ang ginamit. Kung, kung hindi, yung throttle body. Yung nagkocontrol lang mga ka-idol is yung ano lang, dyan lang sa intake. Hindi katulad ng karburador mga ka-idol is yung nagkocontrol yung fuel and air niya na mixture. So, maraming ang kaibahan niya mga ka-idol. So, kaya nilagyan niya na yan kasi um, meron siyang uh, cost o meron siyang function. Safety naman yan, ganyan ang mga sign mga ka-idol. Halimbawa, nakaandar yung makina mo, lumalabas yan. No? Lumalabas yan. Ito yung sign na yung mga ka-idol is warning. So, warning sign niya, no, sa engine natin. Yan ang tinatawag na check engine. So, i-check mo daw yung engine. E, paano mo ma-check yung engine is uh, maraming kumakab, uh, marami siyang uh, nakakabit, di ba? So, yan na sign mga ka-idol is lalo na ano mga ka-idol, lalo na mag uh, tumatakbo yung makina mo, biglang lumab- lumalabas ganito na sign, no?
So marami siyang cause, ganyan na sign, no? Una, mga kaidol, is yung mga warning mo, mga wire, mga wiring, wiring mo, mga wiring, mga ano mo, mga sensor, no? So, pangalawa mga kaidol is yung engine mo. Baka matagal ka mag-change oil. So, yan din mga kaidol, yung, yung cause na yan, matagal ka mag-change oil. Kaya, ayaw na niya mag, ano, masyado mag, ano, ma-lubricant. Hindi masyado ma-lubricant yung makina mo. Yun. Yan ang sign na yan mga kaidol. Kaya, kung hindi ka masyadong active, mag-change oil, mag-change ng, ano, ng intake na air cleaner. So, magkukos talaga ng ano talaga yan sign, lalo na sa uh, fuel filter. O, meron yan. Kung matagal ka din mag, ano, mag-change ng fuel filter, o, yun din. Yung mga sensor mga kaidol is uh, kapag ano, magloko yung mga sensor mo, so lumalabas din ganyan na mga sign, no? So marami siyang cost mga kaidol na ano talaga na sign. Mas mas maganda mga kaidol is uh, ipatingin ninyo sa mga eksperto natin na mga mekaniko, kasi lagyan nila ng scanner. Dito nakalagay yung scanner mga kaidol. Ito. Ito na type. Yan. Diyan ilagay yung scanner, no? Lahat niya mga kaidol, masasakyan ba yan o mga ano, mga motor. So meron siyang ganyan, no? Kung hindi ganyan na klase is yung dalawang sakit, tatlong sakit, you know. Sa mga motor mga kaidol is dalawang sakit. Katabi lang sa ano niya mga kaidol, katabi lang sa uh, battery, dalawang sakit, tatlong sakit. So sa mga ano mga kaidol, babao, ganito, iwan ko sa iba, no? Kahit nga sa sasakyan ng mga kaidol, ganito, yung mga uh, ten wheelers at saka six wheelers at saka four, four wheels, no? Ganito. So mga kaidol is hanggang dito muna yung ano natin mga idol, yung tutorial natin. So abangan ninyo mga kaidol yung part four na ganito na sign, no? So hanggang dito lang mga kaidol, at saka maraming salamat mga kaidol. Don't forget to like my video. I-follow ninyo ako kaidol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako. So maraming maraming salamat mga kaidol sa inyo. Thank you.